Mang Ruben, Sir Henry, maraming salamat po. Malaking tulong po sa amin to.
Ayan. Ayan, malaking tulong. Maraming salamat po. At ito, yung binili ko kay Kambong pareho, yung yung yero. Ilang kayang gagamitin niyang kahoy? Ayan, so bali dito yung tinitira niya mga kabida. Napapansin niyo yung tinuturo ko na yon. Yun ang kanyang tinutulugan. Talagang nakahiga na siya. Ayan. Pwede na to, sakto na to. Itong tawag nito, patola, talong, tsaka yung okra. Iyon, what's up mga kabida? At uh, isang magandang araw po sa ating lahat. So ngayon sa video ito, bali natanggap ko na po yung padala ni Sir Henry. At uh, salamat po Sir Henry sa bigay niyo po. At uh, ngayon, uh, yung nga, yung napag-usapan namin ni Sir Henry, sabi ko, uh, yung iba itutulong natin. Bali si Kambong, yung uh, kung napanood niyo yung video ko na yung kanyang, ah, ang tawag niya, yung bahay niya, natutulog lang siya sa, nakahiga lang siya sa, bali sa side niya, sa lupa mga kabida. Bali ngayon, ang gagawin natin, uh, bali ba, ibibili muna natin siya ng uh, yero. Bibili natin siguro ng mga apat na pirasong yero. Sakto na sa kanya yon. At uh, nag-iisa lang naman siya. At least uh, hindi siya mababasa pag umulan. At uh, presko siyang uh, makatulog. <clears throat> Yan, bali ngayon, uh, bibili tayo ng uh, yero, tapos uh, bibili din tayo ng bigas. Yung pinabibili ni Sir Henry kay Parang Dennis, bibili na rin natin ngayon. Yan, sasabay na natin. Yan. Bali, yun nga, yero na muna yung ibib- ibibili natin kay Kambong, yung kapitbahay natin dito. Tapos, pag nagka-budget, or uh, meron tayong mga natitira pang kahoy dito, uh, itatayo natin para ma makatulog siya ng presko ba. Tapos gagawa natin ng kahit kama lang, yung papag ba. Maghanap tayo ng papag na niyang iigaan para para presko na hindi na doon sa lupa. Maghanap tayo. O yun mga kabida, bali ang gagawin natin, yun nga, mag uh, bibili muna tayo ng yero. Yan, salamat po sa mga uh, nag-sponsor sa atin. Yan, at kahit paano, uh, tayo naman makakatulong tayo. Kahit hindi siya kalakihan, at least kahit maliit lang, uh, tawag nito, Mapapabot natin doon sa tao na tumulong tayo. <clears throat> Yan. Kahit yung binigay lang sa atin, uh, tutulong din natin mga kabida. Tutulong natin. Yun lang importante. At sabi ni Sir Henry, masaya siya kasi uh, binigyan niya ako pero may tutulungan din tayo, sabi niya. May tutulungan tayo. Ayun. Di, punta tayo doon sa hardware. Bili tayo ng yero. Kahit apat na piraso lang. Maluwang na yung apat na piraso. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo siguro ayos na. Parang ganito. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Maluwang na. Tatlong piraso lang siguro. Ayan. Tapos magtanong-tanong tayo kung mura lang yung kahoy, bibili rin tayo kahit mga ilang piraso lang. Pero hindi pa natin siya matatayo, may tatayo. Bali, iba-vlog din natin yung pag natayo natin. Tapos yung mga natitira dito, pantapal natin mga kabida. Hanap tayo ng mga pwede pang pantapal doon. Yan, hanap tayo dyan. Yan, at yan, ma masaya kasi mga kabida. Kahit na may tumulong sa atin, uh, tutulong din tayo. Para, uh, yan nga, <clears throat> kahit na maliit na tulong lang, may bigay natin kay Kambong, super saya na yun. At uh, kahit maliit na bahay lang, uh, kubo, may tatayo natin. At uh, hindi natin makikita kung natutulog sa ganyan, sa lupa. Yun, ayos na yun. Lalo na ngayon pag uh, magta magtatagulan, para safe siya. Uh, tara mga kabida, bili tayo. Ayan mga kabida, bumili muna tayo ng tatlo. Tingnan muna natin kung, kung okay na yung tatlo. Balik na lang tayo pag uh, kulang.
Yeah. Di ba? Wala pa?
Hindi nalilipad na. Wala, wala lang tayo patali.
Tali.
Tatlo na ba ito?
Oo.
Ah, tatlo na. Yan, bali tatlo muna yung binili natin mga kabida. Pag uh, nagkulang, bili na lang tayo ulit.
Ha? Eh.
Hindi, nagbab nagbablog ako sa as, yan. Pwede na to, makapal naman. Yan.
Maluwang na yung tatlo eh, mga kabida. Dito yung pangalawa. Ito yung pangatlo. Ah, tatlo pwede na. Tapos, tatanong din tayo ng kahoy. Mga ilang kahoy kaya ang gagamitin niya. Magtatanong muna tayo kung mga ilang kahoy ang gagamitin niya para mabilan din natin.
Parang sali mo na yata. Hey!
Ah.
Sali mo na yata.
<laughs>
Yung kilo yan eh.
Ayan si Par Dennis mga kabida. <laughs> Ayan, dala na natin yung bigas na pinabibigay ni Sir Henry pare.
Hello po.
At si Mama Rowena, yung kanyang asawa.
Salamat po.
<laughs> Ayan. Ah, mga kabida, bigay na natin yung bigas na pinabili ni Sir Henry kay Parang Dennis. Ayan.
Maraming salamat.
Ano sasabi pare kay Ma'am Rowena tsaka kay Sir Henry?
Ma'am Rowena, Sir Henry, maraming salamat po. Malaking tulong po sa amin.
Ayan. Ayan, malaking tulong. Maraming salamat po, uh, Sir Henry. Ayan. At uh, napakabait nyo po. <laughs> Ayan, at uh, ito, yung binili ko kay Kambong pare, oh, yung yung yero.
Uh,
Ilang kayang gagamitin niyang kahoy? Sa tingin mo pare?
ilan yun?
Tatlo lang.
Hello?
Tatlo, maluwang na eh, no?
Oo, oh, ganyan na yan.
Ang mahaba pa dyan. Oo, tatlo. Oh, maluwang na, di ba?
Mga tatlo siguro. Pag ganun. Pag ganun yung sinasabi mo.
Paano?
Pag ganun, pahiga. Eh! May pag ganun.
Hindi, pahaba, di ba? Tatlo.
Tatlong ganun, tapos apat na ganun.
Anong, ah, kahoy?
Oo.
Ah, oh, apat na ganyan.
Oo. Ganun yun.
Ah, tapos poste na lang na, no?
Oo. Yung posting niya, alam ko meron niyang naka ano eh, naka-ready na eh.
May, meron siyang poste.
Oo. Yung ginawa namin nung nakaraan.
Ah, ah, meron kayo rin ginawa doon sa kanila.
Oo. Ewan ko kung nandun pa.
Ah. Oh, yun mga kabida, poste daw meron. Yun dito na lang siguro yung mga, ang tawag nito.
Yung ano na lang yan, dingding, dingding.
Hindi ako kasi marunong sa bahay eh.
Hindi, pag ganun pare, tutulungan kita.
Yun, yung dito sa dingding, no?
Dingding. Ah, sa dingding.
Dingding ba tawag doon? Hindi, yung sa taas na, yung pagpakuha niya.
Oo.
Iba ang tawag doon eh, no?
Ay ba? Oo.
Dingding yun dito eh, yung pa-side na.
Oo.
Yan mga kabida, dito yung bahay nila parang din dito sa lugar na ito. Yan. Yan, higa-higa muna siya. Nag-aaya siyang mag-fishing mga kabida, kaso, yun nga, bini, binili ko muna to.
Ah, ginawa mo lang.
Kasi di, para masabi na natin kay Sir Henry na nabili na natin yung nandiyan siya nagduduyan.
Ay, salamat.
Ayan, may alaman din si Parang Dennis dyan, oh. Nag-aalaman din siya mga tawag niyan. Tawag niyan pare.
Ah.
Uh, talong.
Talong, kamatis, sili.
Ayan, nag-aalaman din sila. Tapos meron din siya mga tawag nito, yung sigarilyo.
Sige,
Ayan pare.
Oh.
Uwi na ako. Tapos uh, pag uh, may time tayo, gawin natin to, no?
Maraming salamat. Oo.
Madali lang siguro to.
Madali lang yun.
Tapos yung pako pare, anong gagawin doon? Yung pakong may ulo ba?
Kahit na para yung ano na lang, yung alambre na lang, mas madali pa.
Alambre.
Alambre, tsaka lagyan na lang natin ng ano.
Baka hindi matibay yon.
Hindi yun. Kaya yan talagang ginagamit ngayon eh.
Hmm.
Ah, pwede rin naman ito.
Mm. Tatlo, maluwang na sa kanya to eh. Baka kasi doon sa lugar niya, kung maluwang pa, hindi pwede doon.
Maluwang na yan.
Oh, tatlo, ano? Pwede na. Oh. Ayan, pare. Ah, uwi na ako.
<laughs> Pero salamat ulit.
<laughs> Ayan.
Mga kabida, salamat.
Okay. Ah, tara. Ang kabida. Pasok mo na pare yung bigas mo.
<laughs>
<laughs> Tumatawag ako sa iyo, hindi ka. Ayan, oh, naka-call ako.
Wala, wala load.
Walang load, no?
Wala.
Ayan.
May gano'n na ito.
Okay, pare.
Okay. Salamat.
Una na ako. May nagpat may nagpatuyo daw na fish pan kaso inuna natin to. Ayan. Pa pare. Yan, so bali mga kabida, dito natin binaba yung tatlong yero. Dito muna natin lagay para pag nakumpleto na natin yung kahoy niya, yung dito niya, yung pagpapakuha niya, tapos doon natin gawin. Tapos uh, hanap pa tayo yung pamposte niya, apat na poste. Yan, bali sa tatlo, maluwang na to. Maluwang na para sa kanya kaysa doon sa tinutulugan niya nakalagay sa lupa. Hmm, yan. Bali mga kabida, yan, maraming salamat po sa mga sumusuporta, sa mga tumutulong po tulad niyan. Yung bigay nyo po tulong sa akin is uh, naitulong po natin sa iba. Kaya salamat po Sir Henry at sa uh, buti po ng kalooban nyo. Yan. Kahit po na simple-simple lang yung ginagawa namin vlog, nandiyan po kayo sumusuporta po sa amin. At salamat po at kayo po'y natutuwa sa mga vlog namin, kahit simple-simple lang. At yun nga, yun lang po yung magagawa natin mga vlog. Pero ako po'y natutuwa at uh, kayo masaya sa mga ginagawa naming vlog ngayon. Maraming salamat po sa suporta. Ayan. Sa lahat po ng mga silent viewers natin dyan, laging nakasubaybay sa mga video natin, sa mga solid kabida po natin, lahat ng nagko-comment, nagla-like po ng ating video, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po mga kabida. Uh, salamat po sa lahat po ng sumusuporta po sa amin, sa lahat po ng mga sponsor namin. Yan, salamat po mga kabida. So yan mga kabida, bali tignan natin yung uh, tinitira ni Kaambong dito, yung gagawin natin. Kapag uh, nagka-time na tayo, gagawin natin yan.
Gagawin namin ni Parang Dennis, tutulungan natin si Kambong na may tayo yung kanyang kahit maliit na kubo lang. Yan, so bali dito yung tinitira niya mga kabida. Napapansin nyo yung tinuturo ko na yun. Yun ang kanyang tinutulugan. Talagang nakahiga na siya. Yan, bali meron pala siyang poste dyan, dalawang poste. Bali dalawang poste na lang siguro gagawin natin mga kabida. Ngayon, nakakalungkot yung kanyang higaan, no? Kaya nung nakita ko siyang nandito mga kabida, ganun ang kanyang tinitirahan, naisip ko na yon. Kapag uh, nagka-budget ako, sabi ko gagawin ko. Buti na lang, yan. Uh, maaga siyang nagawa kasi ma nabili. Kasi nga, yung uh, si Sir Henry, binigyan tayo. At uh, sabi ko sa kanya, ah, uh, uh, kung pwede, uh, itulong ko din sa iba, sabi ko sa kanya. Pumayag naman siya at na siya ay natutuwa kasi sabi niya, uh, yan tulad nun, maganda rin pala yung hangarin mo, tumulong. Ayun, siya po yung natutuwa sa gina ginawa ko. Ayan, bali pinagpaalam ko po sa kanya na yun nga, uh, kahit na maliit na tirahan lang si Kambong, gawin natin. Kahit pa konti-konti lang, hindi naman natin siya matatapos kasi yun nga, wala naman tayong budget. Yun nga, uh, at least kapag umulan, hindi siya mababasa. Hmm, yun. Okay, mga bunga ng mulberry mga kabida. Tikman natin. Mm. Mm, masim-masim pa. Masarap to talaga pag violet na. Ang dami niyang bunga, oh. Mm. Mm. Ang daming bunga ng mulberry. Masarap din pala to. Wala man palang buto. <laughs> Pag medyo violet na, uh, may hinog na siya mga kabida. Ang daming bunga. Mm. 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 Kahit pula siya, masarap din siya. Masim-masim naman, namis-namis. Mm. Ayos. Kuha tayo ng gulay mga kabida. Mm. Kunin natin to.
Kunin natin yung mga mga lalaki na. Ito pwede na rin to. O hindi muna. Palagay muna natin. Patabayin muna natin. Ito, maliit pa rin. Dalawa, pwede na to. Tapos kuha tayo ng Tapos kuha tayo ng talong. Lalaga lang natin. Mga ilang piraso lang. May dumaan sana ang talong. Ay talong. Tinapa. Ito, may okra din pala oh. Kunin natin itong okra. Tatlong piraso pwede na yan. Tatlong piraso pwede pa ba ito? Ah, hindi na. Tanda na. Ay, ito pa pala. Tapos pa siya. Yan. Pwede na to. Sakto na to. Ayan mga kabida. Ito na yung mga nakuha natin. Hindi pa talaga siya maraming nakukuha. Pero ayos na rin. May pangulam-ulam. Kamatis, hindi pa pwede. Halanganin pa yung inog niya. Dito marami tayong mapapakinabangan. Kapag marami na yung mga bunga, pag gitik na sa bunga yan, ibenta natin. Dalhin natin sa palengke. Ito naman sa atin, namumunga nga pero uh, maliliit. Pero meron na silang na-harvest dito mga kabida. Ayan o. Uh, pahabaan natin. Kamatis, halanganin pa eh. Pero yung laki niya, laki na, okay na. Yung laki niya. Mm. May mga malapit na mga inog, mga kabida. Ayan. Mm. Tara. Kabida. Lutuin natin to. Ayan mga kabida. Bali, nailaga na ni Miss Kabida itong tawag nito, patola, talong, tsaka yung okra. Tapos meron siyang buro. Tapos ito, ito nakapinggan na to, bibigay natin kay Nanay Kabida. Yan si Miss Kabida. Ah, Miss Kabida, kamusta ka na daw? Sabi ng mga viewers natin.
Medyo okay na po.
<laughs> Tanggal na yung lagnat na.
Konti na lang yung ubo. Hindi, hindi na ako nilagnat.
Yan. Hatid ko muna kay Mama Kabida to. Tapos kain tayo.
So yan mga kabida, at okay na itong ating pagkain. At uh, bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, uh, maraming salamat po sa pagkain na sa harapan po namin, sa bigay niyo pong kaligtasan sa amin sa araw-araw. At uh, lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yun, kain po tayo mga kabida.
Kain po, kain po.
Ay, nagunahan pa tayo dito sa boro ah. <laughs> Sarap ng boro ng borong kandaba. Tapos sa uh, linaga mga kabida, linagang patola. Sarap nito, pares. Kaso, wala tayong iniyaw ng Missy Kabida.
Walang inihaw.
Wala tayong iniyaw, walang tinapa.
Tinapa.
Hmm, just tayo. Unang subo. Ay, para po sa inyo, kain po tayo. Hmm. Manamis-namis. Hmm. Pero parang tatanda na siya.
Tanda na nga.
Parang magulang na siya. Pero yung isa, yung maliit, okay lang. Hmm. Panalo. Wala tayo ng ipon. Anong luto nito, Miss Kabida? Hindi na natin na videoan mga kabida yung pagkaluto niya. Hmm, panalo. Kain po tayo mga kabida. Ito na lang sa patola. Saka talong. Buti pandinamihan ko na yung karne. Gusto pala ni Mama Kabida.
Wala.
Itong gulay. Sarap.
Walang ang ano.
Hmm.
twenty yan.
Mm, bro. So ngayon mga kabida, tapos na tayo kumain at uh, bago natin tapusin yung video, ah, nais ko muna pong magpasalamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa lahat po ng silent viewers natin dyan na laging nag-aabang sa mga video natin at sumusuporta sa mga solid kabida po natin, sa mga subscriber natin, ang lahat ng nagko-comment, nagla-like po ng ating video, sa mga sponsor po natin. Yan, sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po at lalong-lalo na po na yung bigay ni Sir uh, Henry Depano. At uh, yun nga, Meron na naman po kayo mapasayang tao. Kami po. Kasi kami ni Parang Dennis, yan, nabigyan niyo po kami ng biyaya. Uh, galing po sa inyo at uh, maraming salamat po, uh, Sir Henry. Yan, sa mga gustong tawag nito, mag uh, uh, inquire sa tax kay Sir Henry Dipano, yan, ilalagay natin yung kanyang contact number at kontakan nyo na lang po dyan sa Washington uh, para sa mga tax po. Meron po siyang agency. Yan. Uh, sarili niya po yun. At uh, kung gusto niyo pong mag-file or uh, uh, mag uh, palakad yung inyong tax, yan, kay Sir Henry po. Baka malapit lang po dyan sa inyo. Uh, bali, lagay ko na lang po yung kanyang contact number at ang kanyang pangalan at yung kanyang company, yung kanyang agency, yung Fast Tax, yan, U S A. O yan mga kabida, at uh, yan nga po, maraming salamat po ulit sa walang sawang suporta tulad nun, yung binigay ni Sir Henry. Yan, uh, naipamag, naipamahagi po natin at uh, kahit kokonti lang po, meron po tayong mapapasyahan tayo, tao. Kaya kung pag uh, nakumpleto na natin yon, yung kanyang mga gamit, uh, itatayo natin. Bali, dun muna sa kubo yung mga yero, tapos uh, kapag nakumpleto na yung pagpakuha niya, tapos mga poste niya, tatayo na natin para meron na siyang matulugan. O yan mga kabida. Ah, salamat po sa lahat ng mga solid kabida po natin. Yan, sa lahat po ng mga silent viewers natin. Maraming salamat po. Sa lahat po ng nag-sponsor sa atin. Ah, yan, shoutout po sa inyo. Kay Sir Henry Dipano, kay, kay Ma'am Rowena Dipano, yung kanyang asawa. Kina Ma'am Aida, sina Ma'am Jaya, sina Ma'am uh, Norma, sina Ma'am Christina, sina Sir Rolando Peña, yan, sa lahat po ng nag uh, susuporta po sa atin. Maraming salamat po. At hanggang dito na lang po yung ating vlog. Yun. Ingat po and God bless. Bye bye po. Maraming salamat.